So it's a liver wrap, meron siyang onions. Yo. Diba? Tikman natin kung ano. Tingin ko masarap naman ang mga pagkain dito. Yes, ito yung in-order kong ano, uh, salgam. Ito yun, salgam. Tingnan natin kung anong lasa niya. Ayan guys, bon appetit. Tingnan natin kung uh, tingin ko masarap. Promise. Ho ho ho, hello guys, good evening. So nasa labas na naman ako. And biglang vlog lang. Uh, actually wala akong plan mag-vlog. Pero nandito rin naman, no, nasimulan na. Kaya tara, let's uh, vlog. So bumili ako ng mga stuff para sa misis ko. Yung uh, pinakamasarap na kape kasi mahilig magkape si misis. So yung pinakamasarap na kape dito, binili ko. Ito yun. Yun. So it costs around forty-five lira. Isang ganyan. Bumili ako ng sampu. So yung sampu na is one thousand grams is one kilo. Around four hundred fifty lira lang. Then bumili din ako yung parang sabi nila diet uh, tea. And yung uh, normal tea nila dito sa Turkey. And syempre, hindi masaya or hindi maganda or hindi na, hindi ma, I mean, alam niyo yun, parang mas maganda kung kakain ka dito sa mga local food nila, di ba? Parang ganito, tingnan niyo yung pwesto ko. Yan, so nasa labas ako kumain, di ba? Malamig, pero meron silang heater. Kaya pala nagtataka ako doon sa kabila na yun or yung previous vlog ko is nasa labas lang sila tapos uminom siya, parang hindi sila kiniginaw. Kasi meron palang heater, ito yun. Yun. So yan yung heater nila, which is, di ba, makakastay ka ng matagal dito sa labas. Then ngayon, um, nag-order ako ng ano eh, liver wrap, ito yun. Sigir Durum. Hindi ko alam kung anong itsura niya, is one hundred fifty lira lang naman. Try natin kung anong itsura niya. Sabi niya wrap daw eh. Pero ewan ko, parang barbecue ata yun. We will see kung anong uh, meron dun sa Siger Durum or yung liver wrap na tinatawag nila. Yan. Sa pangikot ng camera, tignan yung lugar.
<laughs> Actually, time check is around ano na, nine thirty P M na. So gusto ko na rin muna ng maaga at matulog. Kasi maghapon ng trabaho eh, na medyo mahirap na rin ng uh, tumatagal sa drydock, na feel ko na yung ano, yung uh, pagod. Oh, may dog oh. Hi dog. May dog. Ang amo ni doggy ah. Tapos, oh, hi. Hello. <laughs> Ayan, tapos ano, friendly din sila sa mga vlogger. Pag may nakita silang camera, 'di ba, sila na mismo nagsasabi na hello, hi, 'di ba? <laughs> So yun. 'Di ba? Uh, I mean, masarap mag-vlog dito kasi na-appreciate nila yung ano, yung mga vloggers. Masaya silang naki ayun, katulad mga, 'di ba, kung nag-hi sila. Not like sa mga ibang lugar katulad sa atin is mga nakataas kilay yan na para sabihin para kasi siraulo. Pero dito lalapit pa sila, mangumusta, tapos uh, mag-appreciate ng ano. Hindi siya, <laughs> nandun sila yun, no. Ayan. So na-appreciate nila yung ano, yung mga ginagawa mo, 'di ba, na pag may camera, say hi, ayun, nandun pa sila. Ayun. Yeah, you want something?
Channel.
Hmm?
You have a channel?
Ah, my channel. This one.
Yes, your channel.
Moment, moment. <laughs> Hindi yung channel. Wait, this is my channel.
Oh, Oh.
Yeah.
Is alive?
So you, yeah, it's uh live. You can uh, subscribe.
Mm.
Okay.
Okay.
<laughs>
The seaman vlog.
Yes.
Okay.
<laughs> Thank you.
Have a good day.
Thanks, thank you, thank you. Thanks. So yun, ano pala, tumambay pa sa likod at uh, gusto pa lang makipag, ano, makapag-subscribe, 'di ba? So kita nyo guys, sobrang uh, I mean, sobrang saya ng mga <laughs> tao dito sa mga vlogger. Kung hindi ko pa sila napansin, hindi pa sila pupunta, parang nahihiya pa. Ayan guys, so nandito na yung liver wrap. Wow, wow, ah, mahilig sila sa sili, katulad nung last na labas ko, yung wedding anniversary namin. Marami din sila sili. Ayan, tignan nyo, may sili. So it's a liver wrap, meron siyang onions. Yo. Diba? Tikman natin kung ano. Tingin ko masarap naman ang mga pagkain dito. Yes, ito yung in-order kong ano, uh, salgam. Ito yun, salgam. Tingnan natin kung anong lasa niya. Ayan guys, bon appetit. Tingnan natin kung uh, tingin ko masarap. Promise. So guys, so, ooh, sarap. We will see. Kakain na naman tayo ng sili. Hmm, sarap ah. Guys, sarap. Hmm.
Sarap ah. Yung sibuyas nila na may, hindi ko alam kung ano meron dito, parang parang chili powder. Ayos naman, sarap. Mm. The best guys. Ito ba pangalan ng store na to? Mamaya, tignan natin yung pangalan ng store nila tapos pa-promote natin. So, liver wrap. So, nandiyan yung liver sa loob. Oh, wow. Masarap guys, masarap. Tapos dito pala sa ibang bansa, not like sa atin, di ba, na maraming condiments, maraming, malasa ba, matamis. Ito kung ano yung natural taste ng meat, yun lang. Hindi siya maraming ano, maraming mga mayonnaise, maraming ketchup. Ayan, nakita nyo. Oh. Kung liver lang, liver barbecue lang siya. Mm. Ayos guys, masarap. The best. So nakakatatlong kagat na ako. Ayan. Mm. Sarap guys. Tapos, hindi ako katulad ng ibang mga ano, <laughs> sorry guys ha. Hindi ako katulad ng ibang food vlogger na maski hindi masarap, eh masarap. Ito guys, pag nag-vlog ako, positive na ano, masarap talaga. Eh syempre kinakain ko eh, di ba? Mm. Tapos dito guys, masarap din maglakad. Safe kasi maraming pulis sa vicinity. Kaya maski gabi, nakapaglakad ka. Ayos guys, masarap, positive. Nakakalahati ko na. Masarap. Tapos yung sili. Positive guys. Tapos ganito rin yung trip ko. Sabi ko nga sa inyo, hanggat kaya or makaiwas sa mga McDonald's, yung ganyan fast food, iwas ako, mas maganda yun. Kainin mo yung mga local foods nila. Mm.
Napakasarap guys. <coughs> Parang gusto ko i-translate ko ano to sanggal na to. Lasang suka eh. <laughs> Tangin. Ano pa naman ng ano ko, ang lunok ko, malalim. Puta, lasa suka. Teka nga lang. Ano ba to? Tingnan natin. Salgam. Turnip. Ano ba yung turnip? Tingnan natin dictionary. What is turnip? Vegan pa siya. Ito. Turnip. What is turnip? Teka lang ha. What is turnip? Okay. <laughs> Anak ng tokwa. So, according to my research, turnip is onion. <laughs> Ang singkamas pulang singkasam tur turnip o pulang turnip ay isang ugat na gulay na pangkaraniwang pinapatubo. Ang singkamas, pulang singkamas, ay itsura niya guys. Hindi ko trip ang ano, <laughs> ang lasa. My God. What are turnips called? Ewan ko. So yun, kukuha na lang ako ng ano, ng uh, Coke. Hindi ko trip ang lasa. Ayun eh, twenty-five lang naman siya eh. Ayoko. <laughs> Okay. Nagkaroon na lang ako guys ng ano, Coke. Hindi ko kaya yung ano eh, lasa nun. Hindi ko alam kung hinahalo doon sa pagkain or iniinom. Pero nasa loob ng ano eh, soft drinks ref.
Manita yapmış lan bizimki. Geldi. Mücür karı yok mu? Mücür abla yok mu? Herkese ya.
Ang sarap ng liver wrap.
Positive guys, overall. Ulit-ulitin ko. Masarap po yung ano na dito. Um, liver wrap or kebab or tinatawag natin shawarma sa ating bansa. So, tingnan natin mamaya guys kung ano yung itsura ng ano or pangalan nila. Nandito lang sa downtown. Kung sakaling pupunta kayo dito, dito lang kayo kumain. Sorry. So guys, magbabayad na tayo. Tingnan natin kung magkano. Suli ano eh, one fifty plus twenty-five, one seventy-five yon. one seventy-five plus twenty, one ninety-five. So around one ninety-five. Meron naman tayong two hundred dito. <clears throat> Tingnan natin kung magkano. Tagal ah. <clears throat> Alas diyes na guys, parang gusto ko nang umuwi pero parang gusto kong ano, i-try yung kape nila. Diba? How about we try? Or uwi na? At ten o'clock na kasi. Siguro gawin natin sa susunod na lang na araw. Sigurado pag doon tayo na ano, pumunta doon sa maraming mataong lugar, yung dati kong uh, previous vlog, sigurado pagkakaguluhan tayo doon. <laughs> Kasi dito pa lang sa mga hindi masyado gano'n matao, eh, uh, friendly na sila sa vlogger. Uh, tingin ko doon mas maraming lalapit sa atin, di ba? two hundred fifteen. two hundred twenty. Okay, so keep the change sa yung five lira. Kaya mo na. So tara guys, akyat na tayo. Mm, let's go. Ah.
It's okay. It's okay. So, binigay na natin yung five lira dahil okay naman siya, mabait naman. So, ano pangalan ng ano, store nila? Ayun, ito. Ay, wala. Ito. Ito yung pangalan ng store nila. Ito ba? Gesik Musis? Or ito. Hindi ko alam eh. So, ayan. Ayan guys. Kain kayo dito. Ay, ito. Ito pala. Sifir Beam. Sifir Beam ang uh, store name niya. So guys, kain kayo dito. Napakasarap. So ayan guys, shore leave completed. Time check, ten o'clock P M. Uwi na tayo. At around uh, thirty minutes ang biyahe. Or twenty minutes plus ten minutes na lakad, nandun na tayo sa barko. Huh, bukas na tayo magtsaa. Doon tayo pumunta sa ano, yung sa maraming tao na may tsaa. At I hope so maka-meet ulit tayo ng mga friendly guys here sa Turkey na, di ba, makikijoin sa ating vlog. So guys, so if you like this vlog, kindly like and subscribe to my Facebook page, YouTube channel, and TikTok. Of course, the name is The Seaman Vlogger. And guys, meron po akong uh, second account or second channel. Ang pangalan niya is Tano Rider. Kung sakaling hindi kayo busy, paki-like and subscribe na rin syempre, di ba? So, ang may, anong meron doon? Um, meron siyang uh, all about motorcycle. So, doon ako nag uh, short ride, long ride, lomi ride, and endurance ride. Endurance. Shh. Sorry guys. Ayan, excuse me. Endurance ride. So, ayan guys. Thank you very much. See you on my next vlog.